Mga AD 34 noon, sa mga lupain ng Amerika, malalakas na unos, lindol, apoy at baha ang nagpatunay sa pagkakapako kay Jesucristo sa Jerusalem.
Doon! Sa ilalim! Saklolo! Saklolo!
Ang propesiya ni Samuel.
Hindi natin dapat itinaboy ang mga propeta.
Sa aba sa mga taong ito, sa aba sa mga naninirahan sa buong mundo, maliban kung sila ay magsisisi. At maraming malawakang pagkawasak ang pinapangyari kong sumapit sa lupaing ito at sa mga taong ito dahil sa kanilang kasamaan at kanilang mga karumal-dumal na gawain. O lahat kayong naligtas, dahil sa kayo ay higit na mabubuti kaysa sa kanila, hindi pa ba kayo ngayon magbabalik sa akin at magsisisi sa inyong mga kasalanan at magbalik loob upang mapagaling ko kayo? Masdan ako si Jesucristo, ang anak ng Diyos. At ang mga banal na kasulatan hinggil sa aking pagparito ay natupad na. Pumarito ako sa daigdig upang bigyang kaganapan ang pagtubos sa sanlibutan, upang iligtas ang sanlibutan mula sa kasalanan. Ano pa't sino man ang magsisisi at lalapit sa akin na tulad ng maliit na bata, siya ay tatanggapin ko, sapagkat sa kanila ang kaharian ng Diyos. Sapagkat sa kanila ko inialay ang aking buhay at muling kinuha ito. Kaya nga magsisi at lumapit sa akin kayong mga nasa dulo ng mundo at maligtas. O kayong mga tao nitong mga dakilang lunsod na mga bumagsak, kay dalas ko kayong tinipon tulad ng pagtitipon ng inahing manok sa kanyang mga sisiw sa ilalim ng kanyang mga pakpak, at inalagaan kayo, o kayong sambahayan ni Israel na aking iniligtas. Gaano kadalas ko kayong titipunin kung kayo ay magsisisi at magbabalik sa akin ng buong layunin ng puso.